Okay, unang linggo ng January 2025. Nagutom ako eh. Kain daw kami dun sa may Putik. Good Taste. <laughs> Para matikman ko naman yung luto dun sa Good Taste. Gusto ko kasing humigop ng sabaw. Pampalakas ng tuhod. Lakad lang kami papunta dun sa Utik. Malapit lang naman dito sa Lower Session Road. Sana hindi pila. Kasi kadalasan dun pila sa Good Taste na yon. Kulang pa yung tao. Hoy, ganito sana lagi sa Baguio, walang ganong traffic. Tapos na yung holiday. Next yung Panagbenga, Pebrero. Oh, di ba? Walang traffic ngayon dito sa Baguio. Ano pang hinihintay nyo? Pasyal na. Maluwag. <laughs> Ay, medyo malapit na kami sa Putik. Arat na. No, walang traffic, walang ganong sakyan ngayon. Doon, papuntang paradahan, papuntang PMA. Ito kami. Mag-cross ulit dyan sa kabila. Ito nyo.
Kaya yan yung Rose Garden, Burnham Park. Diyan sa kabila. Holiday, sarado sila oh. Sarado lahat ng establishmento.
Konti ang taxi.
Ha? Oh, meron. Tourist kasi kami ngayon. Malapit na kami. Ay, gutom na ako eh. Tara. Okay. Andyan papunta yung City Hall ng Baguio. Ito naman yung Rizal Park. Yan. Yung harap ni Rizal Park ay yung Rose Garden. Ayun. Si Daniel Hudson Burnham. Let's go. Ay, papunta dyan yung dun sa may van na lumabas. Kung bibili kayo ng orchids, nandito lang kayo banda sa may Rose Garden. Nandun yung bilihan ng orchids, orchidarium. Baguio Orchidarium.
Oy, under construction pala dito. Saan ba tayo? Ah, dito tayo sa gilid. May daanan naman. Ginagawa pala yung kalsada rito eh. May daanan yata. Ayun oh, may daanan. Ayun, yung Good Taste. Kayang building na yan. Okay, walang ganong pila. Holiday kasi ngayon, nagsiuwi na yung mga turista, busy yung tao. Let's go! Sarado naman.
Ani?
Close. Yun lang, close.
Nakalagay sa ano nila, open.
Yung oras. Okay, sarado pala si Good Taste ngayon. Kasi nung tiningnan namin sa kanilang Facebook page, nakabukas sila. Pero ngayon, sarado. Sarado pala sila. Kaya subukan namin dito sa Sizzling Plate. Sizzling Plate na lang kami. Gutom na rin ako kaysa babalik kami dun sa may session. Malayo. Malayo na. Wala mga ka-spark. Prank lang pala ito eh. Sarado sila lahat. <laughs> Tawid tayo. Ikutin na lang namin tong putik. Itutur na lang namin kayo dito sa may Putik Street. Labas tayo dito sa may Baguio Orchidarium. Ayan, yung sinasabi ko kanina oh. Pati yung Baguio Orchidarium. Mahilig sa orchids, halaman. Diyan kayo bibili. Ano?
May taxi, may
Pupunta na doon.
kain din sa
Oh, marami sanang kakain din sa Good Taste eh. Kaso sarado. Kasi nga ano eh, January 1. Maraming na prank. Kasi yung ano nila naka-open.
Ito, baka pupunta ang mga to dun sa Putik. Napalayo kami. <laughs> Napalayo kami. Bagsak din pala dito yata. Sa fast food chain na to.
Session kayo, wala kayong post na.
Meron.